Para sa akin, ang kaloob ng Diyos na bagong taon sa isang buhay ay mahalaga. Anong pinakamagandang paraan ng pagdiriwang niya? Manalangin sa Diyos, magpasalamat na ibinagkaloob niya pa ang isang taon. Yun ang sinasabi sa aklat ng mga awit doon sa kapitulo 90, versikulo 12. Ituro mo sa amin ang pagbilang ng aming mga kaarawan upang kami magtamu sa amin ng pusong may karunungan. Ang kaarawan ng paglilingkod sa Diyos, binibilang po yan mga kababayan. Bibilangin mo kung nakailang taon ka na at bawat taon dapat ipagpasalamat natin na dinagdagan tayo ng Diyos ng kaarawan. Siguro kung mayroong pinakamagandang pagdiriwang ay to kneel down in prayers before God to thank god and to show god how grateful we are for the need to for the year that he, that he adds uh, to our lives sa mga idinagdag niyang taon sa ating buhay